Isa ka bang nanay na inuuna ang kapakanan ng mga anak pero lagi nangangamba kapag nagkakasakit sila? Para sa iyo ang video nito. Okay, good morning mga kananay. Sasagutin natin ngayon ang katanungan ni brother. So sabi po sa sabi niya po, um, posible daw po yung libreng pagpapagamot pero yung gamot medyo malabo. So ito po based on my story. Dalawa po kasi ang anak ko, yung panganay ko eight years old, ang itong huli naman ay one year old. So ang una, yung sa panganay ko, nagamit ko po ito way back twenty twenty-one. At itong pangalawa ko ngayon, bago lang po namin nagamit May twenty-five, twenty twenty-four. So ito po yun siya. Uh, tatakpan or i-close ko lang itong ano ha, pangalan ng hospital para hindi po makita. Okay, so itong bagong hospital, so i-compare muna natin ha. Ay, yung pagpapagamot, yes, check po, libre po siya, wala pa pong babayaran. Laboratory, nasa package lang po nila. Kapag nasa package po, free po yon. For the both cases, ang exceed po kasi is yung C B C, yung urinalysis at saka yung x-ray kasama po sa package. Yung C B C po ang exceed, kaya yung exceed po na two hundred eighty plus, yun lang po ang nabayaran ko in both cases, in separate hospital. Now, doon po sa tanong na gamot, depende po siya kung meron doon sa category nila, eh di libre po siya. Pero may second na i-consider, yung availability ng gamot. So sa first hospital, hindi po available kanyang antibiotic. Ang available lang po, ang binigay lang po sa akin is yung paracetamol at saka salbutamol. Nandito po sa bago, sa aking pangalawang anak, uh, yes po, free po. Pero hindi po lahat. Kasi ang maganda doon sa doctor na nakuha namin or sa doctor na nakakater sa amin, bago siya nagsusulat ng kanyang, kanyang prescription, tinatanong niya muna, available ba itong gamot natin para sa ganito? Ay, may ganito pa ba tayo? That time, hindi po available. Hindi ko po nakuha yung dalawang bote ng antibiotic. Isa lang po talaga ang nakuha ko. Kasi yun lang po ang available. Pero at least kahit papano, sa dalawang bote na yun, tagpo four hundred plus, so malaki na po yung aking natipid. And then, yung salbutamol na ibigay po, at saka yung cetirizine ni baby na ibigay po. So, kahit papano, konting-konti na lang po ang naidagdag ko. So, two hundred laboratory at saka yung sa gamot niya, hindi po naaabot ng isang libo. So, okay po talaga ang eKonSulTa. Subukan niyo na. Kung gusto niyo ng mga ganitong content, please heart, follow, and pwede niyo na rin po akong isubscribe. See you later!